Ah, patay.
Dali mga kabads!
Dali mga kabads! Kita!
Dali dito rin po kita!
Si Punto nakakita!
<laughs>
Agar! Kilo!
Bigatan!
Mga kabads! Ayan, nakauwi na kami. Sabing nahuli lang ito. Yung pugita. Saka mga danggit. Ayan. Ito. Ano mo ito, Pal?
Ubod.
Yung ubod.
Aloy. Ahas na walang kaliskis.
Ahas na walang kaliskis mga kabads.
Walang kaliskis na ah.
Matindi <laughs> pagkadali ni pula.
Ay, pin pinilit niya eh.
Oh, nag-ano siya, nag-ikot-ikot yan. Mga danggit mga kabads, pang ulam.
Your ball.
Ayos.
Unsa man may sudan ay.
Saan man na ay pagka umaga.
Danggit na.
Hasang na kitang danggit, oh.
Danggit tag.
Yan mo, oh, ano?
Kinaba ng hasang, oh.
Ito mga ano ito mga kabads.
No, twenty kilos ko yan.
twenty kilos. <laughs> Ayos. Sinti, sindi, sindi ito agad ang pagka ano kanina eh.
Oh, kita. Magkatama mo.
Mm, oh. Tinama agad yung pinaka ano niya oh.
Sentro pala yun. Magaling. Kadali mo.
Ayos.
So mga kabads, pang ano namin, pang ulam. Bukas.
Yes!
Kasi bukas ng ano, madaling araw may lakad kami. Malaot. Sa ano, sa Dayo. Mag ano kami, yung pangulo, yung kay Bayaw. Ng ano, mag-aabang ng ano, tulingan. Nagalutang daw doon sa ano, ng isla, sa Aslong. Kaya ano muna ito mga kabads, wala muna tayong ano, catch and cook. Ulam muna ito pagka umaga para ipambaon kami. Prituhin baga. <laughs> Ayos. Ito pugita na tayo ano, ipol. Ipol to eh. Sa ito nakakita mga kabads.
Atin?
Hindi man, kung pasabawan to ni Paul sa kanya misis ay kahit sabaw na ng Paul.
Haha!
<laughs>
Pwede, pwede, pwede. Sabaw natin eh.
So, yan. Okay mga kabads, so bye na tayo next time. Saka ano kasi kanina, maano din yung magalaw yung dagat saka malubog. Malabo ba? Magalaw eh, Paul no?
May dara na pa naman si Poy na karburandom eh.
Paul no?
Kasaan?
Nakakahilo nga eh. Mga ganito yung <laughs> mahal no?
Nakakahilong gabi. <laughs> Sadyang kilo ka na.
Kahilong gabi. <laughs> Sadyang hilo ka na. Okay, so yan mga kabads. So hanggang dito na. So abang-abang ulit. At sana ay bukas makadali ng tulingan.
Yes!
Maka ano tayo? Maka area.
Sige.
Makakulong ba? Okay, so hanggang dito na po mga kabads. So bye bye na po. At maraming salamat po sa lahat-lahat. Okay, so God bless po. Yes!